Darating ang araw ng paghuhukom at may makapangyarihang mensahe ang Diyos para sa iyo sa engrandeng pamamaraan ng buhay. Maaaring may mga pagkakataon na parang isang mabigat na banta ang bumabalot sa iyong pag-iral. Sa ganitong mga pagkakataon, tandaan na sa iyong pagsang-ayon, ang mga banal na pagpapala ay makakapagtanggol at mapoprotektahan ka. Pahalagahan ang pagpapalang ito dahil nasa pagtanggap ang ating espiritual na paglago. Habang naglalakbay tayo sa paglalakbay na ito, hilingin natin ang proteksyon ng Diyos at gamitin ang kanyang positibong enerhiya, pahalagahan ang kanyang patnubay at ipaalam ang kanyang mga pagpapala. Tanggapin natin ang biyayang ito ng buong puso. Naway ang mga salitang ito ay magliwanag sa iyong landas at magdala ng aliw sa iyong puso. Naway buhusan ka ng banal na kagalingan at sigla. Naway ang walang pasubaling pag-ibig ng Diyos ay palitan ang iyong lakas at patibayin ang iyong puwersa sa buhay. Kapayapaan at katahimikan, hayaang punuin nila ang bawat sulok ng iyong isip at puso na itinatapon ang lahat ng takot at pagdududa, kasama ng karunungan, ang kakayahang makilala ang tama sa mali. Naway, gabayan ng karunungan ng Diyos ang iyong mga hakbang, ibunyag ang katotohanan, maghatid ng kalinawan at pag-unawa sa iyo. Naway ang kanyang biyaya ay magbuhos ng mga pagpapala sa bawat larangan ng iyong buhay, pag-ukit ng mga landas at paglikha ng mga pagkakataon para makamit mo ang iyong mga pangarap. Siya ay palaging nasa iyong tabi na nagtuturo sa iyo sa iyong paglalakbay sa buhay, nasusulat sa aklat ng Jeremias, Kabanata 29, at talata 11 sinasabi dito, sapagkat batid ko ang mga plano ko para sa iyo, sabi ng Panginoon, mga planong ipagpaunlad ka, at hindi para saktan ka, mga planong bigyan ka ng pag-asa at kinabukasan. Yakapin ang propesya na ito, sapagkat ito ay nagbabadya ng isang hinaharap na binyayaan ng bukas.
Amen.